Ngayon, narito na po ang malalaman natin kung sino ang mga nanalo. Doon po sa mga natalo, <laughs> eh, huwag kayong magdaramdam. Talagang talo kayo. Oh. Ah!
Kalbo!
Ikaw, huwag kayong magdaramdam. Dito, wala kaming pinapaboran kung sino ang mananalo at matatalo. Okay, eto na ngayon ang desisyon ng hurado. Sa third place, walang iba kundi si
Thank you.
Rey Kilay! Okay, narito naman ang second prize. Walang iba kundi si
Thank you, thank you.
Vivora! Vivora! Hey!
Second place, second place again.
Hindi, hindi. Ang third runner-up, walang iba kundi si Oh! Kabayo! Arnel! Yan, ano yung kabayo? Arnel, o yan, ayan.
Ano naman yan?
Eh talagang mananalo sila, mahusay sila eh. Okay, ang champion sa gabing ito,
Ayan na sa...
walang iba, Martin Martinico! Okay, talagang ganyan. Huwag kayong mag-alala. Meron kayong pagkakataon na lumaban sa next year. Huwag kayong masasaktan. May nanalo, may natalo.
Next year.
Okay, dito walang paboran dito eh.
Teka muna, teka muna, sandali lang.
Oh.
Huwag mo hawakan. Sabi nyo, masaya tong contest na to.
Hindi ba masaya?
Tsaka fair. Di ba?
Oh.
Fair. Everything is fair. Di ba?
Oh.
Sabi nyo, bakit ganon?
O tama, ba't gano'n? Puro babae!
Kaya na manalo.
Oo! Manloloko ka eh!
Hindi lang mahusay eh.
Kaya nga, di ba?
Hindi.
Kamag-anak na lang manalo. Hindi, hindi pwede yan. Mga kabaryo, mga kababayan, makinig kayo. Isa lang ang dapat dito sa taong to. Ano?
Bitayin!
Hindi, matagal pa yun eh. Matagal pa yun eh. Matagal pa yung lethal injection eh.
Tama, tama, tama!
Hindi, hindi, oh. Makinig kayo, tignan nyo. Eto.
Aray!
Baba mo yan!
Ano nangyari?
Leo! Huwag ka mandamay ng tao walang kinalaman dito!
Ba't mo sinali dito?
Tuloy ka! Hoy!
Pakawala mo yan!
Sa panghakbang mo, papatayin ko to! Papatayin ko to! Hindi ako papayag na mamatay sa lethal injection!
Tunay ko ngayon.
Leo, yun ang nararapat sa'yo! Kaya sumuko ka na! Bitawan mo na yan!
Ah, ganon! Ganon, ha? Ikaw ang uunahin ko! Ay, ko!
Oh my God!